Ikwento mo sa amin, ano ang inireklamo mo?
Nireklamo ko po yung dalawa kong kasamang serbedora. Kasi po, tinataw- pinatawag po ako sa opisina ng aming boss kasi may nakarating daw po sa kanya na tamad daw po ako, hindi daw po ako kumikilo. Samantalang po,
Gaano ka na ba katagal dito sa karinderya na pinagsisilbihan nyo?
bago lang, bago lang po ako, Mama Carla.
Gaano katagal?
Two weeks pa lang po.
Dalawang linggo pa lang?
Opo.
Two weeks?
Dalawang linggo pa lang, pinag-initan ka na.
Opo.
Nay, nako.
Okay. Gaano katagal na itong dalawang...
Hindi ko po alam kung gaano na po sila katagal, pero yung nagpasok po sa amin, matagal na po talaga.
Okay, so unang-una, ano ang uh, reklamo nila sa'yo? Ikaw daw ay?
Ano po, yung wala daw po akong ginagawa. Samantalang po yung mga inuutos po nila sa akin, ginagawa ko naman po. Lahat ng trabaho nila, parang sa akin na po nila inasa.
Ah, ngayon ikaw yung bagong salta, so ikaw ngayon yung parang tinutoka sa'yo lahat. Sino itong sila na pinag-uusapan natin?
Si, si Kulot po tsaka si Maybelline po.
Si Kulot!
So, Evelyn, sinabi mo raw na reyna-reynahan sila. Bakit?
Yun nga po, nagreyna-reynahan po sila kasi yung gawain po nila sa akin na nila pinagagawa. Kaya ganun po.
Ito, eh, wala ka namang, an- ano pa ang mga pwedeng mabibigat para ikaw ay mag-resign? Nag-resign ka, 'di ba? Umalis ka?
Ano po, umalis po ako nung kinausap po ako ng boss namin na ganun nga po. Siyempre nakakahiya naman po pumasok kung ganun na po yung issue.
So, di ba parang pumasok ka ng maayos na trabaho, gusto mong kumita, biglang gaganituhin ka ng mga kasamahan mo.
Opo. Kumita lang po. Yun nga po.
Hinarap mo ba sila?
Hindi, hindi na po, kasi hindi na po ako pumapasok doon eh.
Pero bakit ka pumunta rito sa face-to-face?
Para po mag, ma, ano po talaga, ma-clear ko po talaga kung bakit nila ako sinisiraan. Kasi wala naman po akong ginawa.
Dahil wala kang alam na dahilan.
Wala po. Wala po akong dahilan. Wala pong idea.
Okay. Siya ang sinasabing dahilan kung bakit natanggal sa trabaho si Evelyn. Kulot! Pasok!
Oh.
Wow! Galing! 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 Galing mo umacting. The best!
Siyempre!
The best! The best!
Siyempre! Totoo naman eh!
Ah, talaga ba?
Okay, Kulot, diretsahang tanong. Siniraan niyo raw si Evelyn at nagmistulang kayong mga reyna dahil utos daw kayo ng utos sa kanya.
Hindi po totoo yan.
Kung hindi yan totoo, malalaman natin.
Kami sinasabing ganun sa kanya.
So, paano yung sinasabi niya sa amo niyo na yun daw yung sumbong niyo?
Wala pong ganun. Ganun, ganito po kasi yon. Kami, matagal na kami sa trabaho. Natural lang na utusan namin siya, ituro namin sa kanya yung dapat niyang gawin.
Eh bakit kasama ba doon yung trabaho nyo?
Wow!
Tama yun kasi ano oras kami pumapasok?
Kasama ba doon yung trabaho nyo? Ipapaasa nyo sa akin?
Alas tres, pumapasok na kami. Ikaw, anong oras pasok mo?
Oh.
Alas Singko, alas sais, anong ginagawa namin pagpasok namin?
Eh malamang Ang bago lang ako eh. Bago lang ako. Oh.
Ha?
Tek.
Sinasabon namin ang lamesa, tumutulong pa kami maghiwa, pagdating mo, alas sais
Trabaho nyo yon. Trabaho nyo yon.
Okay, linawin natin kung ano talaga ang trabaho ng bawat isa.
na.
Okay, gaano ka nakatagal dyan, Kulot?
Ano po, isang taon na po kami doon.
One year ka na.
Opo.
Okay, ikaw ay magdadalawang linggo pa lang.
Bago lang po siya.
Okay, bago lang siya. Ah, sino ang nagpa, nagpasok sa kanya?
Si Ate Emily po.
Si Ate
Okay naman kayo ni Emily.
Okay naman po.
Okay.
Hindi rin po sila okay.
Ah, hindi sila okay. Okay, teka, mamaya, mamaya, mamaya.
Okay kami nun. Hindi kami naging okay dahil sa ano mo.
Oo, sinisiraan nyo din kasi siya. Hindi kayo okay.
Kasinungalingan mo. Malamang kakampihan ka nun.
Sinisiraan mo kasi siya.
Okay.
Malamang nga, kasi wala naman akong ginagawa.
Walang ginagawa.
Ah, sige.
Walang
Oo.
Teka lang.
ginagawa.
Okay, teka lang ha.
Malalaman niya ba yon?
Okay. Nang ma-inlove ako sa'yo, kala ko pag-ibig mo ay tunay. Okay, wait lang, wait, wait. Tanahawa ako sa'yo, Kulot eh. Okay, um, ganito. Ano talaga ang toka sa'yo na trabaho?
Lahat po. Kasi alas tres pa lang pumapasok na kami.
Lahat.
Madaling araw.
Okay. Ano ang sinabi sa'yo?
Madaling araw.
Anong sinabi sa'yo, Evelyn? Ano ang sinabi sa'yo, Evelyn, na trabaho mo?
Dishwasher lang po.
Dishwasher, anong oras ang sinabi sa'yo?
Six po.
six A M. O malinaw, Kulot, na yun ang sinabing oras sa kanya.
Wala pong ganon. Minsan nagchat-chat po sa amin, three to four, wala ang pasok namin.
Sa kanila po yon kasi sila po yung all around. Eh, sa akin, dishwasher lang po ako.
Eh, anong all around? Pare-pares lang naman tayo ng sahod. Dapat pare-pares tayong papasok ng oras.
Kulot! Kulot! Ma'am, sandali!
Ayun ang sinabi sa akin eh.
Kulot!
Yun ang sinabi sa akin eh.
Kulot! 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 Kulot!
Oh, ikaw ba yung boss? Ikaw yung nag-interview?
Oo, kami. Oo, kami. Kasi kami yung inuutusan eh.
Hindi ikaw yung boss. Kaya hindi ikaw yung nag-interview.
Pangalawang boss kami, oo, ganon.
Kulot! Kulot! Kulot!
Huwag kang ano.
Alam ba, twenty-four hours ba ang ano nyo? Tindahan nyo? twenty-four hours?
Hindi po, tuwing may ano lang po yun, may sabong. Kasi po yun, sabungan po yun, marami pong kumakain.
Oo. Anong oras nagbubukas yung tindahan nyo?
Maga po, alas tres.
Anong oras nga? Alas tres, hindi.
Kasi po, madaling araw pa lang, nag-uumpisa na yung sabong doon.
O tapos?
So, okay. Yung amo mo ba, uh, sa'yo sinabi na dapat pare-pareho kayo ng pasok?
Opo, turuan pa nga daw po namin siya ng mga gawain eh.
Ah, sinabi naman pala.
Tinuturo naman namin sa kanya.
So, sino dapat ang sisihin dahil kung sino ba dapat ang nagsabi sa'yo ng oras?
Nasa kanya na yun kung sumama
Hindi po.
Evelyn.
ang loob niya sa amin.
Ang sabi, ang sabi talaga sa akin po, alas sais po. Kasi dishwasher lang naman po ang trabaho ko doon. six to five po yung ano ko, out ko.
Okay, yan ang sabi nung nagpasok sa'yo, Evelyn.
Na nagpasok sa kanya.
Hindi po, yung boss din po namin ng interview.
Ah, yung boss din ninyo.
Opo.
O Kulot, yun din daw ang sabi.
Nung boss,
Sabi niya yung boss.
walang ganon, walang ganong sinasabi sa amin.
Sa kanila po yon kasi sila tumutulong sila sa paghihiwa, pagluluto. Kasi ako po, hindi po ako makatulong kasi dishwasher lang ako.
Walang ganon.
Okay, hindi lang si Evelyn ang sinisiraan sa kanilang amo. Pati daw si Emily na nagpasok din kay Kulot. Emily, pasok!
Ate Emily, diretsahang tanong, ano naman ang paninira na ginagawa sa iyo?
Na sinisiraan pala ako nito. Kasi po, ma'am, uma-absent ako kasi may sakit po akong high blood. At may diabetic po ako. Hindi po nila ako naintindihan. Dapat ho, lumagay siya sa... Na pinasok ko silang dalawa, dapat hindi siya ganun manira sa amo ko.
Oo nga.
O, di ba po? Eh ngayon, ngayon po, ma'am, ang sabi ko po dun sa amo ko, sino pong nanira sa inyo? Pinupoint nga daw po siya.
Talaga? Talaga ba?
Siya, nga ako daw, wala daw man ako ginagawa, absent daw ako ng absent. Hindi niya naintindihan ang sitwasyon ko, alam naman niya.
Bakit, Ate Emily, hindi ba kayo nakikipag-communicate sa amo ninyo mismo?
Sinabi ko po sa amo ko po, ma'am, ang problema nga po, yung sip-sip nito, abay matinding dikit.
Talaga ba?
Talo pa po yung linta po.
Sip, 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 sip. Talaga lang, sip, sip.
Okay, saan ba ninyo nakilala si Kulot? Dahil isang taon na siya na, ilang taon ka na dito sa karinderya na ito?
Kapit. Magsi six years na po, ma'am.
Six years na. Saan niyo po nakita si Kulot?
Opo. Kapitbahay ko po yan, ma'am eh.
Yun na nga, kapitbahay, kaya nga nakikita yung ginagawa mo, kaya pag hindi ka pumapasok eh. Tapos sasabihin mo, may high blood ka, eh.
O dyan makikita kung anong ugali mo ngayon. Di ba?
Eh, talaga ba?
Lalo na siguro sa amo ko, kung anong panira ang ginagawa mo.
Woo! Eh?
Talikod nga lang ako ng konti, si Emil, o di ba?
Oh, talikod? Oh? Oh? Oh, baka baliktad.
Parang masinggan niyang bunganga mo.
Baka baliktad.
Hindi ka na nahiya.
Oh, ba't ako maiyak?
Ha? Ang tanda-tanda ko na, ginaganito mo ako.
Oh, ba't ako maiyak? Ba't ako maiyak? Oh, ba't ako maiyak?
Ikumpara mo sa edad mo sa edad ko. Kung hindi lang ako matanda, matagal na kita inupakan.
Oh. Oh.
Emily, totoo bang nilalandi rin ni Kulot ang mga customer?
Opo! Malandi talaga yan.
Talaga ba?
There's more! Totoo ba, Ate Emily, na sinasabi ninyong puro cellphone at chismis lang ang ginagawa niya?
Opo. Totoo yan.
Okay.
Totoo yan.
Chismis! Bawal kaya ang cellphone sa trabaho. Paano mo nasasabi?
Kaya ang kawawa po ito.
Baka baliktad, ikaw ang nagsi-cellphone.
Ang tanong ko, alam ba ito ng boss nyo? Sinasabi nyo ba sa amo nyo? O para pareho kayong reklamuhan ng reklamuhan?
Ako kung gusto, kung gusto, ma'am, kung gusto ko po magreklamo, sa amo ko pwede.
Sinasabi mo ba?
Pero hindi ko katulad sa kanya, ugali niya, sip-sip.
Sip, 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 sip,
Diba? Pareho lang po kami. Trabador lang eh.
sip, sip,
Okay, pero tanong ko lang, Ate Emily, medyo gusto ko lang linawin, no? Anim na taon ka na eh. Six years ka na sa amo mo. Bakit, bakit sa tingin mo ay mas kailangan paniwalaan si Kulot?
Kasi walang katotohanan yung mga sinasabi. Eh di sana tinanggal na kami. Eh kaso hindi, doon pa rin kami.
Kung naging bata pa ako ngayon, mas maganda pa ako sa'yo. Sa totoo lang.
Talaga lang?
Talaga lang?
Siya ang serbedorang kachismisan daw ni Kulot sa oras ng trabaho. Maybelline, pasok! Maybelline, totoo ba na puro lang daw kayo chismisan ni Kulot sa oras ng trabaho?
Hindi po totoo yan. Masyado lang po talaga yung maarte sa trabaho.
No, Martin, natural magkakampihan kayo kasi magpinsan kayo.
Oo, totoo naman eh. Maarte kasi.
Oh, wala nga ba kayo? Wala nga, magpinsan kayo eh. Isa lang yung ano nyo eh.
Maybelline, bakit mo nasabing maarte lang yan sa trabaho? Ah, kasi ah, parang ang tinoka sa kanya is dishwashing.
Natatambaan po kasi yan ng mga hugasan.
Eh, natural, pinapagawa nyo sa akin yung mga trabaho nyo.
May ginagawa din kasi kami.
Oh, eh, yung dishwasher lang ako, dishwasher lang ako, di nyo naintindihan.
Oo. Yan tayo eh.
Dishwasher talaga?
Oo, talaga.
Eh, alisin, natatambakan ka na nga, hindi ka na, hindi ka na.
Oh, bakit tinutulungan nyo ba ako?
Tinut oh, tinutulungan ka namin.
Hindi kaya, tagapunas lang tayo eh.
Weh, hindi daw. Hindi daw. Hindi daw.
Kailan ba? Kailan?
Talaga?
Anong masasabi mo dito sa mga ipinasok mo, ba't nagkaganito sila?
Aba, ewan ko ba, yan, ganyan mga ugali niyan. Kasi mga magulang siguro niyan, hindi kayang situlin mga ugali niyan. Kasi kung naging anak ko na yan, ewan ko lang kung hindi ko binitin patuwarik yan.
Talaga ba? Oh? Talaga ba? Oh? Hindi kaya si Tuwe?
Ano yon?
Kung naging anak ko kayo, bitin ko patuwarik pag ganyan mga ugali.
Ano yon, Ate Emily?
Weh, weh, gawa, gawa.
Okay, Maybelline, sino ang nagpasok sa'yo sa trabaho?
Siya din po, sa Ate Emily.
Ano ang nangyayari? Ano ang nangyari? Kayo ba ay trinato ng hindi maganda ni Ate Emily?
Unang pasok din namin yan, ginagawa din kami ng utos-utosan.
Katulad ng?
Yun, yung lahat sa amin,
Siyempre na...
Kaya pala ginawa nyo rin sa akin.
inaasa niya. Siya nagsiselfon lang.
Oh, kaya pala ginawa nyo rin sa akin.
Oh, oh.
Oo.
Oh, bakit nyo ginawa?
Kaya pala, ang galing ko sa cellphone talaga.
Oh, talaga, cellphone.
Okay, teka lang Evelyn ha. Kayo ba ang lumapit kay Ate Emily o hinanap kayo para magtrabaho doon?
Kami po na, gano'n, na lumapit sa kanya.
Lumapit. Nakapagpasalamat naman kayo.
Hindi po.
Okay.
Paano pa kami magpapasalamat dyan?
Pinautang ko pa nga yan para lang pumasok doon eh. Para pinautang ko pa nga kayo, wala
Puro paninira ng ginag...
Lahat ng pinapasok mo, sinisiraan mo.
kayong mga utang na loob.
Ha, nakatagpo ka lang ng hindi mo kayang siraan ngayon.
Wala sa ugali ko manira. Kung chismosa akong tao kulot, hindi ko kayo ipasok para siraan sa amo ko.
Oh, hindi daw. Kaya pala.
Dahil ang gusto ko lang mangyari, may trabaho kayo at may anak ka, maliit pa.
Oh, kaya pala, amo din namin ang mismong nagsasabi ng mga chinichismis mo sa amin.
Ngayon, wala kang ano dito, ang liit ng mga anak, ang dami anak nito.
Kaya pinasok mo kami para mabayaran namin yung utang namin sa'yo.
Uy, utang kayo ng utang eh!
Oh, eh talaga.
Okay, may dahilan. Pinasok kayo dahil utang sila ng utang sa iyo, Ate Emily. Ngayon, paano ba kayo makakabayad kung hindi kayo pinasok sa work? Paano? Wala? Wala pa naman, no? Eh, Maybelline, may utang ka rin ba?
Opo.
Oh, so okay. Magkano ba utang nyo?
six hundred po.
Di naman, di naman po niya nagpapakita ng listahan. Eh, panisingil lang eh.
Singil lang po siya ng singil, tapos lumalakad, hindi niya binabawasan yung
Okay. Pero, pero nung nangu...
Paano ako maglilista pag
Walang...
tulong namin sa'yo.
nagsingil?
Listahan, hindi puro
Sunod na buwan,
Saan?
singil.
Oh, puro singil.
sunod na taon, hanggang lumaki na lang yung anak mo.
Lumalakad.
Eh, lumaki.
Pero nung nangungutang sila, mabuti naman.
Bait po.
Mabait. Wait lang ha.
Mabait talaga.
Hindi pa po.
So ngayon lahat may dahilan ha, bakit bad trip si Kulot at saka si Maybelline kay Emily. At ang sa tingin ko dito, nadamay na lang itong si Evelyn, no? Sa galit nila. Kasi kung bagong pasok, ang feeling nyo ba hindi niya, hindi siya, kasi kayo all around, no? Yun yung role nyo. So kung all around, dapat nagdi-dishwashing hindi rin.
Opo, lahat.
Hin-
Nagdi-dishwashing din kami.
Salitan po kami.
Lahat po ng gawain, ginagawa namin.
Ah, so nagdi-dishwashing kayo. Bakit ang pa- pinasok kay Evelyn, dishwashing lang, Ate
Tulungan po kasi.
Yan po ang sabi po ng amo po namin kasi pag sobra pong
Emily?
Kahit sabay-sabay ng customer, kailangan isang toka lang.
daming ano, kailangan po daw may isang tagahugas na sa kusina.
Ano yun?
Siya po yon.
Okay, so nairita kayo dahil kayong umiikot, siya nagdi-dishwashing lang.
Eh, sila yung gusto sa harap dahil nandun yung ano nila eh.
Sa ano, dishwashing lang? Dishwashing lang?
Ganun talaga ang buhay.